Maganda pa kayo sa araw, mga beshies! Pero of course, mas maganda pa rin ako sa inyo, no? And of course, charot lang yon. Bulaluhan sa Milan, tara, let's go! At para nga marating namin itong restauranteng ito ay sumakay kami ng Metropolitana Red and then after ay bumaba kami dito sa Fermata ng Rovereto. Sa mga kababayan ko naman dito sa Milano at sa mga ibang beshies natin na mapapadpad dito sa Milan na nagnanais kumain dito sa Bulaluhan sa Milan ay panoorin niyo na lang itong video kong ito at sundin itong landas na aming tinatahak. O kaya ay Google Maps yun na lang. Ito nga ay matatagpuan ninyo dito sa Via Popoli Uniti numero siyete, of course, dito pa rin sa Milano. At ayan, dahil super duper lapit lamang nito sa metro ay narating na kaagad namin ito. Welcome to Bulaluhan sa Milan, mga beshies! At mabuti na lang din, mga beshies, ay inabot pa naming bukas dahil magsasarado nga daw sila ng three o'clock P M. Pagpasok nga namin ay agad kaming sinalubong ng magagandang ngiti ng mga staff. At hmm, feeling ko nga ay nasa Pilipinas lang kami dahil sa amoy ng restaurante. O di ba may pabaka? At ganito nga ang itsura ng loob ng restaurant, mga beshies. In fairness, sobrang linis at napaka-positive ng ambience. Eto naman ang kanilang mga menu. Habang binabasa ko nga ay talaga namang ako'y takam na takam na agad. Kung maaari nga lang order lahat, diga. Ang kaso nga lang ay kalalaki nga ng kanilang servings. O ayan, sama-sama tayong matakam. At syempre, nag-order na nga kami, mga beshies. Nag-order kami ng platong overload. Ang ating isang beshi naman, ang in-order niya ay kare-kare. And of course, nag-order din kami ng halo-halo at ang kanilang gulaman. At syempre, bago tayo kumain, ay kinakailangan muna nating mag-wash ng ating hands. Ito nga pala ang kanilang bar at ito naman ang kanilang C R. Tingnan nyo naman, mga beshies. O, tadan! Parang may lalabas. Charot lang, charot lang. O, in fairness ha, ang laki at ang linis. Tamang-tama din talaga sa may mga kasamang junakis. Yan, wash-wash para sa kaunlaran. At eto naman ang kanilang mga novita. O, diba may pabubble tea rin? At sa mga magbe-birthday naman, meron silang ipinagbabawal. Basahin nyo na lang. Ayan, in fairness, ang bilis ng food ha. Ito nga pala ang kay Facundo. At ito naman ang sa ating little beshies. Hindi na nga ako nag-order dahil yung spaghetti at Shanghai na lang kakainin ko. Ito naman ang sa ating isang beshi, kare-kare at of course, rice is life. Let's eat! Bon appetito!
Buono, amore?
Ay tunay namang ako'y sarap na sarap sa spaghetti. Sa mga kababayan ko nga dito sa Milano na mga tinatamad magluto or walang talagang oras magluto ay tamang-tama niyong puntahan itong restauranteng ito. In fairness, ang sarap talaga ng pagkain nila.
Come, is it good? Ti piace? Tawag dyan?
Hello, hello, pose.
Matapos, ha? O, basta na.
Halo-halo tayo mga beshies! Tamang-tama sa super duper init na panahon.
Na po ang dinamina mo? Bakit mo nahihiya? Oh. Oh. Ayan na po, halo. Ganda naman. Ganda ng beshi ko.
Besh, nangihina na siya. Buksan mo.
Hindi niya mabuksan yan. Dahil late ka po, na-take out na lang yung inyong personal.
Kaya mo ba?
Ano ka ba? Okay ka lang?
Hanggang dito na lang muna mga beshi. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Follow and subscribe for more. Ciao, ciao!